Shoutout muna tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel na patuloy na nagbibigay ng halaga buwan-buwan. Maraming salamat sa inyong mga idol. Taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat din sa mga nagbibigay ng paagang pa-birthday sa akin. Uh, taos pusong nagpapasalamat ako sa inyong mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aantay, sa mga nag-likes, uh, nag-share sa ating mga video. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard ng buong Pilipinas, sa mga baker. Uh, maraming salamat at mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. At sa mga pagkakataon na iyon, naramdaman agad nitong si Kapitan Luis na namamanhid ang kanyang buong katawan na sa kanyang pakiwari may tumamang usal sa kanya. Pagkatapos, isang pagsapak ang tumama sa kanyang ulo na nagiging dahilan para mabuwal itong si Kapitan Luis at tumilapon. Agad naman na nagdilim ang kanyang paningin at nakakaramdam siya ng sobrang pagkahilo. Nabitiwan din niya ang kanyang hawak na palakol. Sumagsag ang kanyang katawan doon sa damuhan. Mabuti at hindi pa tuluyan na nawala ng malay ang kapitan. Ramdam niya ngayon ang pagkayanig ng kanyang buong katawan. Nasalat din niya agad ang pagtulo ng mga dugo galing sa kanyang ilong at bibig. Ganon kalakas ang ginawang sapak ng kanyang kalaban na sa isang tama lamang na pinsala ng husto ang kanyang sistema. Agad na gumawa siya ng mga usal para makabawi agad siya ng wisyo. Samantalang itong si Pangkil, balak na sana nitong sundan ang kapitan at tapusin na ito. Ngunit nang akmang kumilos na sana itong si Pangkil, agad itong napapamura at gulat na gulat dahil hindi na niya kayang igalaw pa ang kanyang buong katawan. Sa isip ngayon itong si Pangkil, napaka-imposible naman na may mga pamakong usal at mga tigalbo ang tumama sa kanya dahil wala siyang nararamdaman na mga paglatag ng usal. At pagkatapos, nagsasalita na itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa kanyang likuran. Nakahawak na ito ngayon sa kanyang punyal at nakahandang itarak na ito doon sa katawan nitong si Pangkil.
Nakatapak na kasi ngayon itong si Pablo doon sa anino ng anak ni Kapitan Tiboy, kaya hindi ito ngayon makakilos. Napamura muli itong si Pangkil nang mapagtanto na kakaibang lakas ng karunungan ang tumama sa kanya. Ngunit bago naman maitarak ng tuluyan itong si Pablo ang kanyang hawak na punyal, biglang bumaliktad ang katawan nitong si Pangkil. Umikot ang katawan nito na sa mga pagkakataon na iyon nakaharap agad ito ngayon ni Pablo. Umikot ang katawan nito, ngunit ang mga paa nanatiling nakatapak lamang doon sa lupa at hindi gumagalaw. Hindi kasi makagalaw ang mga paa nitong si Pangkil dahil nakatapak itong si Pablo sa anino at nahuli niya ito sa kanyang kakayahan. Ngunit hindi inaasahan naman itong si Pablo na kaya pala nitong si Pangkil na ipaikot ang katawan at ulo. Habang nagugulat ng sobra itong si Pablo at hindi makapaniwala, isang mabilisan na pagsapak ang ginawa nitong si Pangkil na tumama naman sa mukha nitong si Pablo. Sa lakas ng pagkasapak nitong si Pangkil doon kay Pablo, rinig pa nga nito ang paglagutok ng mga buto nito sa panga at tumilapon itong si Pablo papunta doon sa mga damuhan. Tulad ni Kapitan Luis agad na nagdilim ang paningin nitong si Pablo at tumulo agad ang mga dugo galing sa kanyang ilong at bibig. Dahil naalis na ang pagkakatapak nitong si Pablo doon sa anino nitong si Pangkil, nakawala na din ito ng tuluyan sa kapangyarihan nitong si Pablo. Wika pa nga nitong si Pangkil. Nakakabilib naman ang tangan mong kakayahan, kaibigan. Kamuntikan na ako doon. Ngunit hindi pa rin iyon sapat. At ngayon, dahil pakialamiro ka, ikaw na ang aking uunahin na ipadala sa impyerno. Akmang tatakbo na sana itong si Pangkil para atakihin at tapusin na itong si Pablo. Ngunit makailang hakbang pa lamang ito, biglang may anino itong nasipat galing sa kanyang likuran. Kaya mabilis na umikot itong si Pangkil at sinapak ang aninong nakikitang iyon. Ngunit nang tamaan ito ni Pangkil, biglang naglaho na lamang ang anino at pagkatapos biglang may tumamang malakas na pagsapak doon sa kanyang tagiliran. Nabuwal din itong si Pangkil dahil sa lakas ng pagkasapak na iyon at pagkatapos biglang may isa pang sapak ang paparating na sana sa kanyang panga. Ngunit maagap niyang nailagan ito na sa mga pagkakataon na iyon, nagulat din itong si Pangkil nang makita kung sino ang may kagagawan sa pagsapak sa kanya. Walang iba kundi ang kapitan na si Kapitan Luis na sa mga pagkakataon na iyon nakabawi na pala ito ng wisyo.
Agad na gumulong naman itong si Kapitan Luis nang maiwasan itong si Pangkil ang kanyang ginawang pagsapak. Kailangan niya ngayon na mapulot ang kanyang armas at kailangan din na mag-iingat na siya sa kanyang kalaban dahil batid nitong si Kapitan Luis na kakaiba ang lakas na tangan ng taong ito bukod sa malakas na karunungan pagdating sa mga aspitong usal. Sa tingin pa nga nitong si Kapitan Luis, mas malakas pa ang sapak nitong si Pangkil kumpara doon sa kanyang anak na si Buno. Ayaw na niyang tamaan pang muli, baka iyon pa ang magiging dahilan ng kanyang katapusan. Kailangan niyang mag-iingat sa mga sapak at kailangan niyang makita ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake nitong si Pangkil. Makalipas ang ilang mga segundo, agad nang inatake nitong si Kapitan Luis ng mga paghampas itong si Pangkil gamit ang kanyang palakol na gawa sa mga buto. Doon naman sa unahan, naglalaban na din sina Toto, Buno at ang mga kasamahan nitong si Pangkil na mga aswang at mga antingero. Sa ilang minutong labanan ng mga ito, wala pang napupuruhan ng malubha. Kahit naman na may pinsala ang isang braso nitong si Buno, nahirapan din ang mga kalaban na mapatamaan ang bata, lalo na sa mga pagkakataon na iyon ginamit nitong si Buno ang kanyang mga karunungan pagdating sa mga usal sa mga kawayan. Kailangan na gamitin iyon ng bata dahil hindi pa niya kayang maigalaw ng maayos ang isa niyang braso. Samantalang itong si Toto naman, isang kamay na lamang din ang gamit nito ngayon dahil napilay din ang kanyang isang braso dahil nga sa pagkatama galing sa suntok nitong si Pangkil sa kanyang braso kanina. Gayon pa man, nagawang makipagsabayan pa rin ang mga ito doon sa mga aswang at mga antingirong kasamahan nitong si Pangkil. Ngunit kalaunan, dahil sa dami ng bilang ng kanilang mga kalaban, muling tinamaan itong si Toto. Tumilapon ito at pagkatapos sinunggaban naman agad ng isa pang aswang. Mabilis naman na tumulong itong si Buno. Napakabilis na dinaluhong din ito ang aswang na sumunggab doon kay Toto. At kahit isang kamay lamang ang gamit ngayon nitong si Buno, tinamaan pa rin niya ang aswang sa may ulo. Sa lakas ng pagkasapak ni Buno, tumilapon ang aswang at sumadsad sa lupa ang katawan nito. Ramdam din agad ng aswang na sobrang nayanig ang kanyang buong katawan. Agad na wika nitong si Toto habang napahawak ito doon sa kanyang ulo.
Mahirap kumilos kapag may pinsala, Buno. Mukhang tagilid tayo ngayon. Kakaiba ang lakas ng isang kasama ng mga ito at malalakas din ang kanilang karunungan pagdating sa mga usal. Samantalang itong si Pangkil naman, agad na itong umarangkada ng muling pag-atake. Galit na galit ito ngayon dahil sa tinamaan siya ni Kapitan Luis. Agad naman na humanda itong si Kapitan Luis habang nagbato na ito ng mga usal. Ramdam pa rin itong si Kapitan Luis ang sakit ng kanyang pinsala. Ngunit sa isip niya, hindi na magpadala sa kanyang naramdaman. Napakadelikado ng kanyang kalaban ngayon. Maaaring maging katapusan na niya kapag muli siyang tinamaan ng pagsuntok nito. Sa bilis pa nga nitong si Pangkil, sa isang kisap mata lamang nitong si Kapitan Luis, nasa kanyang harapan na ang anak nitong si Kapitan Tiboy. Agad na nagpakawala ito ng pagsapak na mabilis naman na naiwasan ang mga iyon nitong si Kapitan Luis. Ngunit hirap pa rin itong si Kapitan Luis na masipat ang mga pinanggagalingan ng mga pag-atake nitong si Pangkil dahil nga sa sobrang bilis nito ngayon. Gayon pa man, nakagawa pa rin ng mga usal na linlang ang kapitan at bago siya tinamaan, nakapaglatag na siya ng mga usal na linlang, kaya nang tamaan siya nitong si Pangkil, biglang nagiging kalansay ang kanyang buong katawan at nagkalasan ang mga buto nito pagkatapos bumagsak ang mga ito sa lupa. Gulat na gulat itong si Pangkil sa kanyang nakita. Hindi kasi nito inaasahan na may kakayahan pala ang kapitan na ito pagdating sa mga usal na linlang at tinamaan siya nito bago pa makahuma ng wisyo itong si Pangkil sa kanyang likuran. Biglang sumulpot na lamang din doon itong si Kapitan Luis at agad na hinampas niya gamit ang palakol na gawa sa mga buto itong si Pangkil. Tinamaan nitong si Kapitan Luis ang anak nitong si Kapitan Tiboy sa may balikat. Nagawa kasi nitong makapihit kaya imbis na sa ulo ang kanyang punteriya, doon ito tumama sa balikat. Ngunit nagawa naman nitong si Pangkil na makapagpakawala ng sapak na tumama muli doon sa dibdib ni Kapitan Luis. Napapaluhod man itong si Pangkil dahil sa kanyang natamong pinsala sa kanyang balikat. Ngunit tinamaan naman itong si Kapitan Luis at tumilapo na ito pagkatapos bumagsak doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy.
Sa pag-angat pa lamang sa ere nitong si Kapitan Luis, bumuluwak na ang dugo galing sa kanyang bibig dahil sa tindi ng pinsalang natamo doon sa kanyang dibdib. Sa mga sandaling iyon, nakita ni Pablo ang pagtilapo ni Kapitan Luis. Agad itong gumapang kahit na nahihilo pa. Basag kasi ang panga nitong si Pablo nang tamaan ito ng matinding sapak kanina nitong si Pangkil, kaya hindi na din ito makakilos ng maayos. Nalalagay na sa alanganin ang kanilang sitwasyon. Lahat silang apat mayroon ng mga pinsalang natamo. Nagawa naman nila na masaktan itong si Pangkil na sa mga pagkakataon na iyon, ramdam din ang pamamanhid sa kanyang tama sa kanyang braso at balikat. Ang dalawa naman doon sa mga aswang, may mga tama din ang mga ito na matindi sa kanilang mga katawan. Pati pa nga ang isang aswang na kasamahan itong si Pangkil nang tamaan ito ni Buno kanina, kamuntikan itong mawala ng malay. Sa mga sandaling iyon, agad nang nag-utos na itong si Pangkil na umalis na ang mga ito. Inalalayan na lamang ng mga ito ang tatlo nilang kasamahan na mayroong matitinding pinsalang natamo. May mga nararamdaman kasi na mga presensyang paparating ang mga ito. Kaya kailangan nilang umalis muna pansamantala. Gamit naman ang kanilang mga karunungan, agad na tumalilis ang mga ito papalayo doon sa pinangyarihan ng bakbakan. Mabilis naman na tinulungan ng mga ito itong si Kapitan Luis na sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan na itong nawalan ng malay at batid agad ng mga ito na sobrang malala ang pinsalang natamo ng kapitan. Mabilis na kumilos itong si Tuto na nilapatan agad ng mga pangunahing lunas ang kapitan at makalipas pa ang ilang mga sandali, dumating na doon sina Botyok at Nanay Candida. Kanina kasi, habang nandoon na ang mga ito doon sa kapilya, pakiramdam nitong si Nanay Candida, nangangailangan ng tulong sina Kapitan Luis batay na din sa kanyang mga palatandaan na naramdaman. Nagtataka pa nga itong si Nanay Candida kung bakit parang bumalik ang lakas ng kanyang mga pakiramdam at mas lumakas ang kanyang mga palatandaan sa pamamagitan ng kanyang mga gabay. Pakiwari nitong si Nanay Candida, bumalik na ngayon ang kanyang dating lakas at mga kakayahan. Kaya agad na sinundan ng mga ito ang grupo nila ni Kapitan Luis. Ngunit nahuli na ang mga ito. Hindi nila naabutan ang ilang minutong bakbakan doon sa mga kakahuyan. Naabutan din nila ni Botyok at Nanay Candida na nawalan na ng malay itong si Kapitan Luis. Nakita din nilang mayroong mga pinsala ang tatlong kasamahan ng kapitan, ang ama nitong si Botyok.
Sina Pablo, Toto at Buno, may mga pinsalang natamo din ang mga ito sa kanilang nakakalaban. Kaya nabatid agad ng dalawa na hindi mga pangkaraniwan na mga aswang at mga antingero ang kanilang nakakalaban. Batid nila ni Botyok at Nanay Candida na malalakas din ang mga ito. Agad na wika nitong si Nanay Candida. Pablo, aandar pa ba ang ating sasakyan? Dalhin natin agad si Luis doon sa mga kubol. Kailangan kong magamot agad ang kanyang pinsalang natamo. Mukhang kakaiba ang lakas ng nakakalaban ninyo ngayon. Mabuti at walang napapahamak sa inyo at namatay. Sagot naman agad itong si Toto. Nanay Candida, matindi ang pinsala sa mukha ni Kuya Pablo, kaya hindi ito makapagsalita. Sa tingin ko, magagamit pa rin natin ang ating sasakyan. Tama ang sinasabi mo, Nanay Candida. Kakaiba din ang kanilang kalakasan at mas marami din ang kanilang bilang kumpara sa amin. Ang isa sa kanila, mayroong malahalimaw na lakas na mas malakas pa kay Buno. Iyon ang dumali kay Kuya Pablo at Tatay Luis at pati na rin sa akin. Nang mapansin naman itong si Botyok ang malalang pinsala ni Pablo, agad niya itong pinasan at inutusan itong si Buno na alalayan siya. Wika nitong si Botyok. Kailangan na maagapan natin si Kuya Pablo at Tatay Luis. Kailangan na natin na makaalis agad sa lugar na ito. Nang maisampa na nila na sina Pablo at Kapitan Luis, agad na pinaandar na nila ang kanilang sasakyan kahit na nasisira pa ito. At agad nang nagpunta ang mga ito doon sa pwesto nila ni Arid. Sira na ang bubungan at yupi ang bandang unahan ng kanilang sinasakyan. Ngunit nagpapasalamat naman sina Botyok dahil umaandar pa ang sasakyan at tumatakbo. Ngayon, napagtanto ni Botyok, nakakaiba nga talaga ang lakas ng kanilang mga kalaban. Makikita mo ito sa mga pinsalang natamo ng kanyang ama at doon sa tatlong mga kasamahan nito. Malalakas na ang mga ito, ngunit ganun pa rin ang sinapit ng mga ito doon sa kanilang mga kalaban. Pinatotohanan naman agad ito ni Toto at Buno. Wika din itong si Nanay Candida. Dodong Botyok, abisuhan mo na sina Gabriel na bumaba na muna ang mga ito dito sa sentro. Hayaan na muna ng mga ito ang minahan at iwan na muna pansamantala. Kailangan nila ni Duroy ng makakasama doon sa lamay, doon sa may kapilya ngayong gabi. Mabilis naman at tumalima itong si Botyok na mabilis na tinawagan sina Gabriel, Gado at Kiram para bumaba na mga ito dito sa sentro ng lugar ng Bintangan.
Kailangan kasi nila ni Duroy ng dagdag na mga makakasama. Samantalang ang grupo naman nila ni Pangkil, malala din ang tama ng isa sa mga ito. Samantalang ang dalawa naman sa mga ito, mayroon ding mga natamong mga sugat. Napapamura din itong si Pangkil. Dahil kinakailangan niya ngayon na gamutin ang kanyang mga natamong pinsala sa kanyang balikat dahil sa pagkatama ng palakol ni Luis sa kanya. Batid niyang hindi ito ordinaryong armas lamang. Naisip niya kung sa ulo pa siya tinamaan, maaaring katapusan na niya. Hindi nila inaasahan na malalakas din ang apat na iyon. Utos din ito na bumalik na agad ang mga ito doon sa kanilang teritoryo at huwag na munang ipaalam sa kanyang ama ang mga pangyayaring iyon. Makalipas naman ang ilang mga sandali, pagdating nila ni Botyok doon sa mga kubol agad na inutusan nitong si Botyok ang kapatid na si Akiko at ang kaibigan na si Bituin na tumulong ang mga ito sa panggagamot dahil malubha ang pinsala nila ni Pablo at Kapitan Luis. Mabilis naman na kumilos ang mga ito. Tumulong na din itong si Nanay Candida na may mga kinuhang mga langis doon sa kanyang kabibing dala at mga dahon na gamot. Mabilis na nag-usal din ito ng mga dasal at mga orasyon habang itinatapal ang mga dahon doon sa mga pinsalang natamo kina Pablo at Kapitan Luis. Wika pa nga nitong si Nanay Candida. Naaawa ako sa aking anak. Hindi ko inaasahan na mangyayari ito ni Luis. Sa tagal ng panahon na nakipaglaban kami laban sa mga kampo ng kadiliman, ito pa lamang ang unang bisis na mayroong natamong malalang pinsala itong si Luis. Wika naman agad nitong si Botyok. Magbabayad ang mga iyon ng mahal sa akin, Nanay Candida. Kapag makakaharap ko ang mga iyon, papatayin ko silang lahat. Maghinay-hinay ka lamang, Dodong Botyok. Tulad ng aking sinabi at sa mga nangyayari sa kanila ni Luis, malakas ang ating mga kalaban. Pagkatapos, ginamot na nila ng tuluyan ang dalawa. Pati pa nga sina Buno at itong si Tuto, ginamot na din nila ang dalawa. Nag-alala naman itong si Tuto sa kalagayan ng dalawa. Kasalukuyan na nakaupo ang mga ito ngayon doon sa natumbang puno ng kahoy na nandoon sa gilid ng mga kubol. Wika nitong si Tuto.
Ngayon pa lamang ako nakasaksi ng kakaibang lakas tulad ng isang iyon, kaibigan na Botyok. Kung napuruhan pa ako kanina, maaaring katulad din nila ni Tatay Luis at Kuya Pablo ang aking sinapit. Ganon kalakas ang mga ito. At sa tingin ko din, hindi lamang sa lakas umaasa ang taong iyon. Mayroon din itong kalakasan pagdating sa mga aspitong usal. Sagot naman nitong si Botyok. Tulad din ng aking sinabi, kaibigan at Toto, kahit na gaano pa sila kalakas sa ginawa nila kay Tatay Luis at Kuya Pablo, papatayin ko silang lahat. Wala akong pakialam kung gaano pa sila kalakas. Marami na akong nakakaharap na mga malalakas na mga kalaban at lahat ng mga ito tinalo ko. At batid ko rin na hindi lamang ang lalaking iyon ang nagtatangan ng kakaibang lakas, lalong-lalo na ang tatlong mga matatanda at lalo na ang kapitan ng lugar na ito. Magpahinga ka na, kaibigan na Toto, para agad na gumaling ang pinsala mo. Kailangan ka pa namin bukas. Kami na muna ng mga bata ang magbabantay dito sa paligid. Nandiyan naman sina Lolo Baston at Mako. Bukas ng umaga, ihatid ko na sina Tatay Luis at Kuya Pablo doon sa ating lugar sa Kanlasog. Sa mga sandaling iyon, nandoon na din sina Kapitan Tiboy doon sa kanilang bahay, doon sa may gilid ng sapa, at agad na pinulong nito ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanilang gagawin kinabukasan. Sasalakayin nila ang mga nagbabantay doon sa may kubol at patayin ang sinuman na magpapakita at mangingialam galing doon sa kabilang bayan. Gusto sana ni Kapitan Tiboy na ang grupo na nitong si Pangkil ang gagawa ng pagsalakay doon sa mga kubol. Ngunit nang mapag-alaman nito ang nangyayari doon sa kanyang mga kasamahan at kay Pangkil mismo na may pinsalang natamo galing doon sa bakbakan, galit na galit itong si Kapitan Tiboy. Wika nito doon sa kanyang anak na si Pangkil at doon sa mga kasamahan nito. Ang titigas kasi ng mga kukuti ninyo. Sinabi ko na sa inyo na huwag muna kayong gumawa ng anumang hakbang na mga pag-atake at labanan ang ating mga kalaban. Pag-aralan muna natin ang kanilang mga kilos dito sa bayan. Sa tingin ko, napatay na ng mga ito ang aking mga inutusan na mga aswang. Ganon sila kalakas. Bukas, ikaw na ang bahala sa mga nandoon, Uste. Isama mo na ang angkan ng iyong asawa. Patayin ninyo ang lahat ng mga nandoon.
Ang tinatawag nitong Uste ay ang isa pa nitong anak na may lahing litob. Nangangako naman agad itong si Uste na papatayin nila ang lahat na mga nandoon sa mga kubol na nagbabantay. Ngunit paalalang muli nitong si Kapitan Tiboy doon sa kanyang anak na mag-iingat ang mga ito, lalong-lalo na doon sa matandang babaylan at kahit doon sa mga bata, dahil kakaiba ang kalakasan ng mga batang ito. Samantalang sina Gabriel naman, nandoon na din ang tatlo doon sa may lamay at tumulong na din ang mga ito sa pagbabantay doon sa paligid, kasama ang tatlong magkakapatid na sina Duroy, Nimpa at itong si Jumong. Habang nagpapahinga na ang mga kasamahan nitong si Botyok doon sa mga kubol, tinawagan na din ng binatilyo sina Kimba at itong si Nonoy na nandoon sa isla ng Bohol. Sinabi nito na kailangan nila ang tulong ng mga ito ngayon dahil nga hindi basta-basta ang kanilang mga kalaban dito sa lugar ng Bintangan. At sinabi na din itong si Botyok sa nangyayaring bakbakan kanina doon sa mga kakahuyan na puruhan sina Kapitan Luis at itong si Pablo. Ganon kalakas ang kanilang mga kalaban. Nang marinig naman ang mga ito nila ni Nonoy at Kimba, agad na nag-alala ang mga ito at inihanda agad ang kanilang kagamitan para agad na makaluwas pabalik doon sa isla at makasama ang kanyang mga kaibigan doon sa bakbakan.